May nakita akong kabog dito mga idol, inalagaan ng isang tao. Ayan. So matatagpuan ito mga idol dito sa Conil, dito sa Conil General Santos City, ano. Ayan. So sobrang amo na niya mga idol sa mga tao. Ayan, oh, lumalapit siya. Ayan, lumalapit siya mga idol pag may tao at nanghihingi ng pwedeng makain niya. Ayan mga idol, kung napapansin nyo, sobrang amo na niya talaga. Ayan mga idol, ang ganda. Ayan, lumalapit siya mga idol, no, pag nilalapitan ng tao. So kabog po yung tawag namin dito mga idol sa nilalang na to. Ayan, subukan nating bigyan ng lollipop mga idol ah. Kasi sabi ng may-ari, kumakain na to ng lollipop. <laughs> Ayan mga idol. Sabi ng may-ari, uh, isa sa mga paborito na isa sa mga paborito niya yung uh, mga candies, yung mga matatamis na pagkain. Pero madalas mga idol, ang pinapakain ng may-ari dito is yung ano, uh, saging, mga prutas. At syempre pinapakain rin nila ito ng mga pagkain ng tao like uh, dessert, spaghetti, macaroni at iba pa, ano. So pero talagang prutas talaga yung main na pinapakain uh, nito sa kanila, ah, sa kanya. So ang, pang, ang, pinang, ang pinangalan ng may-ari sa kanya mga idol ay si Wetwet. At syempre uh, siguro tansya nila ay nasa five years na daw ito simula nung inalagaan nila, kinupkop nila. Kasi yung, nung kinupkop nila ito ay baby pa ito mga idol, sabi ng may-ari. At uh, inalagaan na ng tatay niya. At saka pinainom pa nga nila daw ito ng gatas eh, noon kasi uh, masyado pang bata, masyado pang baby nung uh, kinupkop nila ito. So ayan mga idol, no, sobrang amo na niya sa tao. Ayan, <laughs> nagpapakitang gilas pa, tumatalikod. Ayan mga idol, malapit nang maubos yung lollipop na binigay natin sa kanya. Sobrang bilis lang kumain ng lollipop mga idol. Talo pa yung isang ba, talo pa tayo dito pag ha, padalian ng pagkain ng lollipop, no. Ayan, lumalapit talaga siya sa camera, oh. Ayan, sobrang uh, lapad ng ano niya, pakpak. So first time ko talaga nakakita mga idol na uh, pwede pala itong gawing ano, isang alaga, no. Ayan, napakagaling. Ayan, napakalapad ng mga pakpak niya mga idol. So para siyang si Batman. Tingnan niyo mga idol, si Wetwet. Yan po si Wetwet mga idol. Ayan, sobrang amo. Ayan mga idol, malapit na maubos. Ayan mga idol, yung pakpak niya. Ayan, sobrang lapad. Mm, sobrang bilis kumain ng lollipop. Pero yung paborito niyang candy mga idol is yung ano daw, yung yung isang klase, yung Protos ba yun? <laughs> Sabi ng may-ari. Pero lollipop lang yung binili namin para sa kanya. Ayan. Kahit ano mga idol, pwede natin ipakain sa kanya, no? Hindi ito namimili ng pagkain. Ayan, hinulog na, na niya yung stick.
So napakaganda niya mga idol, ano? First time ko talaga nakakita ng ano, uh, ginagawa uh, ginawa tong isang pet ng isang tao. So yun mga idol. At yan mga idol, oh, sobrang amo niya, pwede natin siyang hawakan. At syempre, lumalambing din siya sa atin, ano. At yan mga idol, no, hindi yan tinatalian, talagang dyan lang yan siya nakatira. Hindi rin yan umaalis. Hindi rin yan umaalis dyan. Yan. At saka kung lumilipad, bumabalik din yan siya. Ayan. So yan siya mga idol, sobrang ganda.